Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kabengbeng. We are back again. Sampang Brothers Airguns and Raffle. So mga kabengbeng, may mga unit tayo sa ating harapan. So mga kabengbeng, ito, ah, uh, babasagin ko na yung ating uh, mga tanong. Kung alin dyan yung Manlapat, S P M C, MANGIO Patrol, COZIAH, Taurus, and Taurus. So, naglagay tayong apat, uh, limang unit dyan mga kabengbeng. So, inilagay ko po yan para may idea yung ating mga bagong mga kabengbeng na alin nga ba yung Manlapat, COZIAH, S P M C, uh, MANGIO Patrol, Taurus sa mga unit na yan. So ipapakilala ko sila mga kabengbeng kasi mostly ng ating mga kabengbeng is hindi alam yung uh, uh, mga unit kung alin dyan ba talaga. And also yung mga nagtatanong, "Sir, meron po ba kayong Manlapat?" Then isi-send sa atin, hindi naman Manlapat yung kanilang hanap. So ganun po. Then syempre, uh, misinformation po yon. So kapag nasira yung unit, hanapin nila yung maker. So idadalo sa maker, syempre mapapahiya sila mga kabengbeng. Dahil nga po, uh, malalaman nila na yung kanilang airgun na nabili is hindi gawa nung maker na yon. So eto po ang ating i-content ngayon. Ipapakita ko yung mga kaibahan nila para makilala nyo yung mga unit na uh, nabili nyo mga kabengbeng. So ayan po. Umpisan natin ito mga kabengbeng. Una, ipapakilala ko sila. Yung una, ayan po, yung nasa taas natin na unit is, ayan po, MANGIO Patrol po yan. MANGIO Patrol three C A C. So wala tayong ibang version yan. So may, may ano pa po yan. May uh, Revo, uh, iba-iba mga kabengbeng. Uh, nakalimutan ko yung iba eh. Yung Patrol lang kasi yung meron tayo. Pero mostly, mostly yung pinagtat, uh, nako-con-, nako-confuse yung ating mga kabengbeng dito sa tatlo na to. Na-i-add ko lang yung dalawa na yan. So pangalawa is Manlapat. Pangatlo is COZIAH Long Tank Big Tank. Yan lagi ang nakapa, na, napagpa, napagkakamalang Manlapat Monster Tank. Ako po nagsasabi sa inyo, hindi po Manlapat Monster Tank yan. Mamaya ipapakita ko mostly dito sa tatlo na to, yung pinagkaiba nila. Then ito, isa rin na papagkamalang Manlapat, ito po ay S P M C.
Na hammer type din po. So hammer type yung tatlo na to. So kaya talagang nakapagpa, napagkakamalan dito pala magkapareho na eh. Pero mamaya ipapakita ko yung differenti-, differentiation ng dalawang to. And also uh, para malaman ng ating mga kabengbeng na yung unit na nabili nila is ganito talaga yung pangalan. Once na ipa-warranty nila doon sa maker is tama kung, kung saan nila idadala. Then ito naman po is Taurus C O two na long tank. So dapat dito lang tayo mag-focus eh. Inalagay ko lang yun para talagang makita, ma, sa mga hindi nakakakilala, i, um, malaman nila kung anong unit ito mga bengbeng. Dapat dito, itong tatlo lang talaga yung i-content natin, kaso nariyan na. So isabay na natin. Una, itong MANGIO Patrol. Ito po ay MANGIO Patrol. Ayan. Napakaganda. Naka, para siyang Winchester design sa mga uh, live na unit. Ayan. Itong MANGIO Patrol, hindi naman siya maliligaw dahil may pangalan siya. Ayan, J R MANGIO Patrol. Sa, uh, sa limang unit na to, ito lang yung three cock version. Sa limang unit na yan, yan lang ang three cock version. Ayan po. Pakita ko sa inyo. one, two, three. So, three cock siya. So, para saan po yung ating mga... Sir, para saan po ba yung mga first cock, three, uh, two cock, three cock? Magiging bang tatlo yung bala? Sa, ganyan po ba katanungan na natatanggap natin eh. Hindi po. Yung first cock, or unang, unang click niya. So, yan. So, makikita mo, mas maliit yung kanyang palo sa kanyang firing pin or firing pin bulb. Ito. Pag, uh, kapag kasi napalo to, dyan na po siya puputok or si, uh, lalabas yung hangin, mag, mag-open yung bulb niya dito. Pag pin, uh, kapag napalo ito, syempre, uh, uusog siya doon, mapupush siya. So, mag-open yung valve niya dito, doon lalabas yung hangin, patungong barrel lalabas niya. So, mas kakaunti yung distansya niya na ipapalo. Tignan nyo. Ayan. Okay, so yun. Hindi pala nakalock yung silencer, natanggal. Sorry. So yun, mas kokonti yung distansya niya na papaluin, mga bengbeng. So it means mas mahina yung labas ng hangin papuntang barrel. So, uh, it, uh, which means pang short distance lang siya. Then, ito naman yung second cock niya.
So, mas humaba yung distansya ng kanyang palo. So, it means mas malakas. Mas malakas sa first cock. So, mas malakas din po yung kanyang ibubugang hangin. Ganun po siya. Paano naman yung third cock? Yun ang pinakamalakas na palo or uh, pati putok ng uh, unit na to dahil mas mahaba yung travel ng ating hammer patungong. So yan, naubusan na naman tayo ng storage. Pasensya na po. So yun, balik tayo sa three cock na tayo. So sa three cock, mas mahaba yung kanyang travel ng kanyang papaluin. So mas meron siyang uh, puwersa, kaya mas malakas yung palo niya dito. So mas malakas yung palo niya dito, mas malaki yung open ng valve dito, kaya mas malakas, mas maraming hangin yung kanyang ilalabas. So it means mas malakas yung putok or buga ng pellet ng airgun na to gamit yung three cock. Ganun po siya mga kabengbeng. So uh, in short, yung uh, first cock pang malapitan, then yung kanyang second cock medium uh, range, then pang long range niya yung third cock. So yun po, ganun po siya mga kabengbeng, no? So hindi po siya uh, darami yung bala compare sa uh, kapag dumarami yung kanyang cock, hindi po ganon. Ganun po siya. Kapag uh, tumataas yung cock, ay mas lumalakas yung palo niya mga kabengbeng. So depende rin yon sa spring na nakalagay dito, yung kanyang hammer. So kahit mas mala, kahit mas kahit three cock siya, kung mahina yung spring niya dito, mahina din po yung airgun. Ganun po siya. So pangalawa, mga bengbeng, dito tayo sa Manlapat C O two. Ayan. Manlapat C O two. Ayan. Long tank siya. So, eto, makikita mo la, makikita mo agad na yung kanyang gawa is napakalinis. Ayan. Solid. So, yung Manlapat po is kilala na. O, wala pa ako sa airgun industry. Narito na po yung Manlapat. Hammer pa lang niya, napakapulido, napakadetalye, napakaganda ng pagkakagawa. So, ayan po. Ang Manlapat po, ayan yung kanyang receiver is frame type tawag. Or, ayan, whole po yung kanyang receiver. Same lang ng MANGIO. Buo. Ayan. Buo yung kanyang receiver hanggang dito yan. Aluminum block yan. Then, yung, ayan yung kanyang swing.
So, ayan po yung manlapat. Ito naman po ay two cock lang. Ayan. So, so it means ba mas malakas yung three cock compare dito sa two cock lang na to? Hindi po, mga kabengbeng. Depende pa rin yan sa spring na nakalagay dito. And also, yun nga, uh, ito ay two cock lang dahil nga minsan hindi na nilalagay yung first cock. Pwede na lang gawin three cock yan, mga kabengbeng. Kaso hindi na nilalagay yung first cock dahil mahina daw. Depende pa rin po yan sa spring, no? Baka mabash tayo kaya nila, kaya walang first cock. So, ayan po yung kanyang uh, first cock, then second cock. So, yung um, manufacturer, actually, pwede niya pag gawing four cock to, mga kabengbeng. Hati-hatiin niya lang ito kanyang palo. So, ganun lang po. Kaya dumarami yung kanyang um, cock. Hinahati-hati lang na ganyan. So, ito, uh, ginawang dalawa lang yung hati ng kanyang palo. Pakita ko yung uh, one cock lang. So, ito one cock lang siya. Taurus C O two. Ayan, Taurus C O two. Pakita ko po, no? Taurus C O two. Ayan po yung Taurus C O two. Then, meron din po yung embedded na pangalan. Kaya hindi kayo maliligaw talaga. Ayan. So, single cock lang siya. So, yan yung ginawa ng manufacturer ng Taurus is hindi niya na hinati. Finix niya, finix na niya sa um, one cock lang. Kagandahan nito, one cock lang dito sa mga three cock, two cock. Ito, at least ma-fix mo kapag, uh, kapag nilagyan natin ng, z, uh, ng scope, may fix mo yung kanyang zero. Kasi dito mga kabengbeng, kapag nilagyan natin ng scope yan, iba po yung zero ng first cock, iba yung zero ng third, uh, second cock, iba, si, iba yung zero ng third cock. Kaya kapag ako nag-zero, isini-zero ko yan sa second cock. Dahil po kapag uh, naka-zero sa second cock, kapag lumayo yung kanyang target, i-third cock niya. Ganun po. Kasi kapag uh, sa first cock, makikita mo mababa yung tama or mataas. Then sa second cock, uh, doon siya naka-zero. Doon sa third cock, pwedeng tataas siya doon sa crosshair mo dahil nga mas malakas siya. Ganun po.
Ayan yung advantage naman na single cock is nakafix siya kapag uh, zinero mo. So hindi ka na problema na tandaan pa kung saan tatama yung first cock, second cock, at third cock. Dahil one cock lang naman to. So nakafix na yung, yung, yung scope mo kung saan siya tatama. Ganun po siya. So pinakita ko lang muna yon. So balik tayo dito sa manlapat. Ayan po yung manlapat. Napakaganda. Napaka-crispy din, napaka-crispy din na kanyang putok. So subukan natin. Ayan o, diba? Ayan. So dito sa uh, MANGIO pala, um, ito ay twenty-four inches long barrel. Nakaka fifteen to eighteen shot siya. Ganun po siya. Dito naman, uh, nasa twenty shots plus. Yan po. Baka kayo magtaka bakit mas marami. Mas maraming putok ito yung manlapat kaysa doon sa uh, MANGIO. Pero makita mo, mas pahaba yung kanyang tangke. So ganito po yan. Mas marami pong putok ito dahil itong kanyang tangke is mas mataba. Mas mataba yan compare doon. Ito mas manipis compare dito. Hindi lang halata sa camera. And also, yung tangke nito ay merong spring. Hanggang dito yata yung spring niyan mga bengbeng. Then may uh, aluminum uh, na parang tukod na mag-push uh, dun sa spring papuntang firing pin. Ito po, hollow yan. Hollow yan. Talagang hangin lahat yung loob. Walang spring sa loob niyan. Yung mechanism niya, narito lang. Andito lang. So, yun po ang pinagkaiba niya. Ayan yung manlapat. Napakaganda. So, magtungo tayo sa COZIAH. Ito yung napaka-controversial, napaka-controversial na unit. Ito yung hinahanap-hanap sa akin, sir. Uh, meron po ba kayong manlapat na monster tank? Tapos, isasend yung picture. Ito. COZIAH long tank, big tank. Kaya tinawag siya kung uh, long tank, big tank is mas malaki po. Alam ko one inch na yung kanyang uh, diameter na kanyang tangke. Ito po ay three fourth lamang. Ayan po, kung mapapansin nyo. Ito yung long tank, big tank ay manlapat three fourth, one inch alam ko. So, pakorek na lang kung um, kung tama or hindi <laughs> yung aking sukat. So, yon. So, hin, uh, inuulit ko po, hindi po tayo maalam sa airgun. Hindi tayo talaga expert. So, sinasabi ko lang yung observation and also uh, konting uh, kaalaman sa, uh, sa mga unit na to. <clears throat> So, dito naman po, eh, ko sa long tank, big tank natin.
Ayan. Papakita ko muna, mamaya ko i-differentiate yung tatlong to para malaman nyo yung pinagkakaiba nila. So, ito COZIAH Long Tank Big Tank, kung sa MANLAPAT is gumagamit sila ng frame type. Sila po ay gumagamit lang ng uh, tube dito, uh, stainless tube. Then meron silang mga bakal para kapitan ng mga tornilyo ng upper receiver. So upper receiver lang sa kanila, yung kanilang aluminum block, di katulad nito na buo. Ayan. Ayan po yung pinagkaiba ng MANLAPAT sa COZIAH. MANLAPAT, COZIAH. MANLAPAT, COZIAH, COZIAH, MANLAPAT. So ayan. So napakalayo. Sa tingin pa lang, malayong malayo. So inuulit ko po, hindi po MANLAPAT Monster Tank yan. Yan po ay COZIAH Long Tank, Big Tank. Sa hammer naman po, ayan, napaka edgy. Napak, naka, uh, naka, hindi siya round yung pagkakakat. So ito, ni round medyo siya. Ito medyo may pagkatalim. Ayan. So mamaya ipapakita natin ano, ano pa yung mga pinagkaiba niya, no? So pinakita ko muna. So ito, tukak din siya. Ayan. Subukan natin. Ayan, okay din. Malakas din. Ayan. Then, magtungo tayo dito sa, yun po, ah, uh, sorry, twenty-four inches din to, yung MANLAPAT. twenty-four inches long barrel din to. So, sa mga, mga ibang seller, makakapag-request sila ng mas mahabang barrel. So, sa atin, meron lang po available is twenty-four inches. Ito naman pong MANLAPAT long tank, big tank, umaabot siya ng forty-five shots. forty-five shots sa kanyang single cock, no? forty-five shots kada refill kasi napakalaki ng kanyang tangke compare sa three port. So, manipis, medyo mataba, pinakamataba. Ayan. So, yun alam ko, one half. Di ko sure kung ganun yung sukat, no? Pero mas manipis yun compare dito. Then, mas mataba naman to compare dito sa MANLAPAT. So, yan. Ganun din siya. Yung, um, uh, yung kanyang mechanism, yung valve mechanism niya narito lang. Diyan lang. Naglalaro. Kaya yung kanyang tube, kaya marami siyang uh, sh uh, shots per refill is yung kanyang uh, tangke is hollow yan. Talagang pure na C O two yung laman yan pag kinargahan mo. Ganun po siya. Magtungo naman tayo dito sa S P M C. Ayan. Makikita niyo yung nagkaiba niya sa S P M C tsaka COZIAH.
Sa design pa lang, makikita mo na merong design yung bat ng S P M C compare sa COZIAH. Yung COZIAH hindi naglalabas na may design yung kanyang uh, bat. Wala silang ganito na itong parang rough design yung ito. Yung COZIAH hindi naglalabas. As in plain lang, meron silang black, meron silang ganito. Pero wala silang design na ganyan. Plain bat lang na two variant, black and brown or wood. Ganyan po. Then makikita mo dito, dalawa yung kanyang barrel band compare dito sa COZIAH na, isang, na single barrel band lang. Ayan. And also yung MANLAPAT, single barrel band lang din po naman. So ayan. Itong S P M C naman po, ayan. Halos pinagsamang, para pinagsamang MANLAPAT and S P M C. Ganon siya. Yung kanyang quality. Maganda rin. So, ayan. Ganon din siya. Frame, eh, yung kanya, hindi siya frame type. So, tube yung sa kanyang ilalim. Then yung kanyang receiver, upper receiver is aluminum black din. Katulad ng COZIAH. Kung mapapansin nyo, so kayo na lang yung humusga. Ayan. Ano pinagkaiba nila? Halos same lang naman kasi. Mamaya ipapakita ko talaga yung kanilang pinagkaiba. So, pinapakilala muna natin. So, two cock din siya. So, subukan natin. Yun, di ba? Paganda rin. So, may hindi na nakakapili. Then, yung Taurus C O two natin. twenty-four inches long barrel din po ito, mga kabengbeng. twenty-four inches long barrel din yung S P M C natin, no? S P M C long tank hammer po siya. Then, ito, uh, Taurus C O two. So, yung kanyang material is steel. Pero yung kanyang barrel is, uh, yung kanyang sa loob, internal barrel is brass din po. So, ito kanyang uh, barrel na to is nakasleeve lang siya na steel. Yung kanyang internal, yung sa loob, is bronze. Pero yung kanyang tangke tsaka receiver is steel po yan. Yon, pinakita ko kanya sa, sa inyo kanina na single cock lang din siya. Ay, single cock lang siya. Siya lang ang nag-iisang single cock. Subukan natin. So, wala laman pala to. So, hindi ko na, hindi ko na alam, hindi ko alam na walang laman. So, ayan, impromptu talaga yung ating um, video. So, tara, punta na tayo doon sa ating main topic talaga. So, naipakilala ko na yung limang yan, kung alin dyan yung MANLAPAT, S P M C, COZIAH. So, punta tayo, punta tayo sa ating topic na talaga para malaman ninyo na yung inyong nabili, kung anong brand yung inyong nabili. Kung sa mga, kung meron kang ganito, malaman mo kung anong brand yung na, nabili mo. So, magtungo tayo sa MANLAPAT. Yung sa MANLAPAT, nasabi ko na, frame type siya. Ito, buo yung kanyang receiver. Napakaganda. Ayan. So, meron din naglalabas yung MANLAPAT Na ganito yung kanyang um, receiver. <clears throat> Pero makikita nyo na yung bakal niya sa ilalim is iisa lang. Wala siyang pangalawang ganito. Yung isang manlapat yon. So kapag nakita ka ng gano'n na isa lang yung steel niya sa ilalim na ganito, manlapat po yon. So ayan pan, pero mostly na manlapat C O two is ganyan po the frame type. Ayan. So sa magtatanong saan nilalagyan yung mga, uh, mga bala ng mga unit na to, siniswing lang po ito. Ayan. Doon po sila nilalagyan ng bala. No? So, ayan, uh, ayan yung manlapat, talagang napaka-quality. Sa price po, yung manlapat medyo may kamahalan. Then magtungo tayo dito sa... So ayan, pag-compare ko muna talaga yung uh, manlapat at saka COZAYA Long Tank Big Tank. Ayan, mapagko-compare nyo na hindi talaga manlapat ito, no? Hindi manlapat yan. COZAYA Long Tank Big Tank po yan. Bakit ko alam? Nasa Pampanga tayo, yung maker niyan is taga Pampanga rin. So alam ko po yung lugar kung saan ginagawa ito at ginagawa yon. So alam ko kung sino at anong gawa yan. So wag niyo na pong ipilit sa mga nagsasabing manlapat monster tank ito. Hindi po yan manlapat monster tank kahit magpustahan pa po tayo. Dito tayo sa COZAYA Long Tank Big Tank na tinatawag na manlapat monster tank. So ayan po. Yan po ay COZAYA Long Tank Big Tank. So pinagkaiba niya sa manlapat, sabi ko nga po, hindi siya ganon. And also, uh, makita nyo, uh, masasabi kong mali, mal, medyo malinis yung pagkakagawa ng manlapat, pero sa performance, hindi naman sila nagkakalayo. Sa price naman po, medyo mas mura ito compare sa manlapat, no? Mas mura ng kaunti yung ating uh, COZAYA Long Tank Big Tank. Sa S P M C naman, yung pinagkaiba nila, ito, papakita ko para malaman nyo kung S P M C yan or COZAYA. Yun nga po, una, sa bat design. Kapag wala siyang design na ganito, is hindi siya. Tapos, uh, naglalabas din pala yung S P M C na plain na ganyan. Pero para malaman nyo kung nakabili kayo ng plain na S P M C, ito, ito yung uh, uh, makikita nyo para malaman nyo kung S P M C or COZAYA kung nakabili kayo ng plain nito. Meron din kasing plain nito. Uh, actually, meron tayong plain yan. So, dito pa lang, sa COZAYA Long Tank Big Tank, gumagamit sila ng twenty millimeter mount. Ano yung twenty millimeter mount? Pa, yun yun ang ginagamit natin na mount para sa scope. Ito yung twenty millimeter. Ayan, twenty millimeter at ito yung eleven millimeter. eleven millimeter mount. So, mas malaki yung kanyang clamp at mas maliit naman yung eleven millimeter. So, dito natin siya, dito, dito natin yan isinasalpak sa taas ng ating receiver. So, ito twenty millimeter yung ating ginagamit. So, sakto-sakto yan sa receiver ng uh, ng COZAYA. So, hirap mag-vlog ng isa lang ang kamay, mga kabengbeng.
Basta sakto-sakto po yan. Hindi ko lang maluwagan dahil isa lang yung ating kamay. So yan, kung gumagamit siya ng twenty millimeter Coziah, long tank, big tank po yan. Then, yung mas maliit naman ng eleven millimeter, ayan po ay gamit ng S P M C and Manlapat. So, yung Manlapat at saka S P M C is eleven millimeter mount yung kanilang gamit. So, kung nakabili ka na sinabing Manlapat sa'yo at gumagamit siya ng twenty millimeter na ganyan at ganito yung design, hindi po yung Manlapat. Yan po ay Coziah long tank, big tank. Ha? So, ito po ang ating eleven millimeter. So, mas maliit siya. Kung makikita mo, halos ng buong uh, receiver niya is railings. Compare dito sa S P M C, ayan, nakakat siya. Ito lang. So, sakto-sakto yung eleven millimeter. Hindi papasok dyan yung twenty millimeter. Ayan, twenty millimeter. Hindi papasok dyan. Napaka-laki compare dito na kakapitan niya. O, wala siyang kakapitan. So, sakto lang yung eleven millimeter dyan sa S P M C. And another difference, uh, pinagkaiba ng uh, Coziah sa long, uh, sa S P M C is yung kanilang pagkakat ng upper receiver tsaka uh, swing. So sa S P M C, naka-diamond cut siya. Ayan, naka-diamond cut siya. Ayan. Yung gilid niya is, or yung sharp edge niya, inalis nila. Ayan. Hanggang sa kabila. Kabilaan po yan. So, ayan. Parang da-, naka-diamond cut siya. So, while sa uh, Coziah long tank, big tank is diretso lang siya. Ayan, diretso lang. So, wala siyang wala siyang parang diamond cut dito. Tapos, sinakop lahat. Ito, yung sa ilalim ng Coziah long tank, big tank para sa kanyang railings, twenty millimeter. Dito sa uh, S P M C is eleven millimeter lang. So, yun, para magka-differentiation siguro yung uh, dalawang unit, ganun yung ginawa nila. So, sa ginagamit pa lang na mount, kapag twenty millimeter yan at ganyan design is Coziah long tank, big tank yan. Then, kapag ganyan yung design, at saka, example, may nakuha kayong ganitong plane at ganito yung design, naka-diamond cut at eleven millimeter yung kanyang gamit na mount, S P M C naman po yan. So, ayan, mga kabengbeng, sana nasagot ko yung kaunting uh, difference ng dalawang unit na to at saka ng Manlapat. So, sa Manlapat, makikita mo talagang dif-, uh, magkaiba sila. So, magkilala na natin ngayon kung sino yung Coziah sa S P M C or Manlapat. Mga bengbeng. Ulit ko, pag twenty millimeter yung uh, scope na mount at ganyan yung design, Coziah long tank, big tank po yan, hindi monster tank na Manlapat or M C, or S P M C.
Kapag naman po ganyan yung design at naka-diamond cut yung kanyang edges is S P M C naman po yon. Tsaka dapat eleven millimeter yung kanyang railings. Mostly dito sa tat-, sa, uh, sa limang ito, eleven millimeter lang, eleven millimeter lang, eleven millimeter lahat yung kanilang ginagamit na scope mount. Kumpe, uh, pwera na lang sa ating COZIAH Long Tank, big, COZIAH Long Tank, Big Tank na gumagamit ng, um, twenty millimeter mount. So, mostly kasi ginagamit ito sa mga P C P. So, yung sa kanila, mga bengbeng, sa, uh, long tank, big tank, kaya naka twenty millimeter na siya. So, yun. Yun lang yung ating kaunting alam sa ating mga unit na to. So, yung accuracy, mga bengbeng, at um, price. Kung gusto nyo malaman yung price, available po lahat yan. Message nyo lang ako sa ating Facebook account, J P Garcia Sampang. Then, yun. Sana, uh, nasagot ko yung kaunting, uh, tanong na kung alin dyan yung S P M C and or, or ano. Yung quality at saka accuracy, mga bengbeng, hindi naman naglalayo. Hindi naman naglalayo mga yan. So, lapit-lapit lang naman yan. Pareho C O two lang naman. At yung accuracy, hindi rin naglalayo, sabi ko sa inyo. Kasi yung barrel na ginagamit niyan, halos, halos, uh, isa lang yung pinagkukunan, mga kabengbeng. Halos same barrel lang naman yan, kaya hindi naglalayo talaga sa accuracy. So, yun mga bengbeng. So, yun lang muna. Salamat po sa pakikinig. Peace out.